Hindi ito kaya Joel, tingnan ang picture yun, oh.
Weather update po tayo dito sa Kapitanawin. Ayan, ito po yung visibility ngayon dito sa Kapitanawin.
Yun, oh. So,
Nag-uumpisa na po yung pag-ulan.
ano, tingnan, tingnan mo naman parang malalaman yung tingnan mo yung sobrang ano, iba, ang pangit tingnan, no?
O nga no, ayan o. Grabe. Tumidilim na. At unti-unti na bumubuhos ang ulan dito sa Kapitanawin. Lumalakas na rin yung hangin. Oras natin ngayon is mag-aalas kwatro. Mag-alas kwatro na ba? Mag-alas kwatro na ng hapon. Ayan, ito na yung klima dito. Grabe, sobrang lamig. Tapos, ayan, nagkakapag na. Dito sa kabila tayo.
Parang mahangin na sa baba.
Dito sa kabila naman, ayan, dito sa parting Santa Cruz. Yun, Santa Cruz yun, kabilang yan. Sobrang dilim na rin doon.
Pangit ng ulap mo, parang
Tapos Torrijos, ito, sa kabila. Dito sa parting Torrijos, mano pa, maliwanag pa eh, oh. Maliwanag pa. Ayan, oh. Maliwanag pa dito sa kabila. Dito sa kabila, sobrang dilim na, oh. Ayan, lumalakas na yung hangin. Ayan. Ganda pa ng panahon sa Torrijos. Ma mainit pa, oh. Ito, dilim na sa Santa Cruz. Na. Ayan na nga, ayan na nga. Nag-uumpisa na. Mag-ingat po tayong lahat. Ayan. Magdasal na lang po tayo na huwag sanang tumama ng solid sa atin yung bagyo. Ayan, sobrang lakas ng hangin na. Ayan, si Miss Donna nasa baba. Uwing-uwi na. Ang lamig. Ang lamig, ang lamig. Ayan, oh. Grabe, oh. Gumagapang yung pag, oh.
Tara kay Jewel.
Yeah.
Payong dyan. Sige, payong dyan, Dilaya.
wala, doon sa kabila.
Joel, fly ka boss, Joel. Kasi post mo sa ano, maharap, para para
Ayan na. Lakas na ng ulan. Takbo na tayo. Paano ito mapagong? Ay, tali na na, ay, tali na namin tong ano, tong mga maliliit na kape na to. Pakali pa rin kasi. Ayun, oh. Lahat nakatali niya. Naka, nakasafe na.
Yan, bigla nang... Eh na nga ni. Lumakas na. Eh siya, napapunta pa ako din eh. <laughs> Inabot pa talaga ako ng malakas din eh. Nako pa. Ano na nga niya inasabi. Umulan na. Uh, ang piyas. Woo! <laughs>